Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayo upang ibahagi ang isang balita tungkol sa pagkahuli ng isang hepe ng LTO sa Bulacan at isang empleyado naman sa Quezon City. Ito ay isang babala sa mga gumagawa ng pera sa kanilang mga trabaho gamit ang mga fixer sa kanilang nasasakupan. Sana nga magtuloy-tuloy itong pagdurog ng NBI sa mga korap na mga empleyado ng gobyerno. Arestado ang hepe ng Land Transportation Office o LTO sa Bustos, Bulacan sa isinagawang entrapment operation ng NBI Bureau of Investigation o NBI dahil umano sa pakikipagsabwatan sa mga fixer na kumikilos sa loob ng nasabing LTO office. Sinabi ni Catherine Nolasco Illescas, NBI Public Corruption Division o PCD Chief, na inaresto ang pinuno ng LTO na itinago ang pangalan matapos utusan ang kanyang mga tauhan na magproseso ng fixed application para sa renewal ng driver's license.
Nagsimula na yung proseso. Finill up yung form, dahil nagpanggap nga siya na parang hindi siya marunong, ang nag-fill up na ng form ay yun na ring fixer para sa kanya. Tapos pinagkuha siya ng exam na ang instruction lang sa kanya ay magpanggap ka lang na nagsusulat dyan sa papel, pero lahat yan, may sagot na yan, yung papel. Oo, tapos dumaan na siya sa lahat ng mga proseso like medical.
Sinabi ni Illescas na isang ahente ng NBI PCD ang nagpanggap bilang isang aplikante para sa pag-renew ng lisensya. Isang fixer umano ang nag-alok ng pinapabilis na pagproseso sa halagang 7,000 pesos na nangakong hindi na kailangan kumuha ng kinakailangang pagsusulit ang aplikante. Nang pumayag ang ahente, tinulungan ng fixer ang aplikante sa pag-fill up ng mga form at inutusan din siyang magpanggap na kumuha ng pagsusulit kahit na naibigay na ang mga sagot. Sinabi ni Illescas na sa kabila ng pag-bypass ng aplikante sa isang hakbang, kabilang ang pagsusuri, inaprobahan ng tanggapan ng LTO ang lisensya. Base sa transaksyon, iniabot ng fixer ang lahat ng mga dokumento sa hepe at pagkatapos ay ibinigay ng hepe sa mga tauhan upang iproseso, sabi ni Illescas.
Dumadaan sa proseso nito para matiyak natin na yung mga nagmamaneho sa ating lansangan ay mga karapat-dapat. Kasi kung Lahat dadaan sa ganyang klase ng proseso, magbabayad lang ng malaki para magkaroon ng lisensya, hindi tayo nakakatiyak na ang mga nagmamaneho sa mga lansangan natin ay marunong or safe.
Sinabi ng NBI na pagmamay-ari ng pamilya ng fixer ang driving school at ang lupa kung saan matatagpuan ang opisina ng LTO. Parehong nahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Red Tape Law at Anti-Graft and Corruption Practices Act ang fixer at ang LTO CHIEF. Bandang alas 4 ng hapon naman, Martes, September 24, inaresto ang isang 40 taong gulang na babae na inakusahan ng pag-aalok ng mabilis na pag-isyo ng lisensya sa isang entrapment operation sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Si Desiree Tagiunod, isang residente ng Pandi, Bulacan, ang naaresto habang ang isa pa niyang kasama si Gerlo Gomez, 35 taong gulang, ay nakatakas. Ayon kay Asec Mendoza, ang operasyon tugon sa mga ulat na maraming fixer ang muling nag-aalok ng kanilang serbisyo sa mga motorista. Sa kaso ng naarestong suspect, inadvertise niya ang kanyang mga iligal na aktibidad sa kanyang Facebook account. Isang surveillance ang isinagawa na nagpapatunay sa mga ulat na natanggap ng LTO Intelligence and Investigation Division. Ang entrapment operation nagresulta sa pagkaaresto ng suspect sa Magalang Street sa Barangay Pinyahan. Nasamsam mula sa suspect ang 500 na salapi, medical certificate at iba pang dokumento na ginagamit sa aplikasyon at pag-renew ng lisensya ng driver. Nagbabala si Land Transportation Office o LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II noong Miyerkules sa lahat ng mga empleyado ng ahensya laban sa pakikipagsabwatan sa mga fixer. Ayon kay Mendoza, naghihintay ang mabigat na parusang administratibo kabilang ang pagkawala ng kanilang trabaho kung mapapatunayan na nakikipagsabwatan sila sa mga fixers. Ipinahayag ni Asec Mendoza ang babalang ito kasabay ng pagsasailalim sa investigasyon ng hindi bababa sa 3 tauhan ng LTO kabilang ang isang pinuno ng district office dahil sa hinihinalang partisipasyon sa mga iligal na transaksyon sa mga fixer sa kanilang mga nasasakupan. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.